Ang tatalakayin natin today ay ang edukasyon at ang kahalagahan nito. Ang edukasyon ay isang panlipunang institusyon kung saan ang mga mamamayan ay tinuturuan ng mga bagay na kakailanganin upang maging mabuti at matagumpay na mga miyembro ng lipunan. Meron itong dalawang klase ng edukasyon na mayroon sa lipunan. Una na dyan ang informal na edukasyon at ang formal na edukasyon. Ano nga ba ang informal na edukasyon? Ang informal na edukasyon ay ang pagkatuto tungkol sa kultura sa pamamagitan ng araw-araw na pakikipamuhay kasama ang ibang tao sa komunidad. Sa informal na edukasyon, tinuturo ang kaugaliang Pilipino tulad ng pagpapakita ng mabuting asal tulad ng pagmamano at paggamit ng po at opo sa pakikipag-usap sa nakakatanda. Naituturo din ang iba pang elemento ng kulturang Pilipino tulad ng katutubong sayaw at awitin. Paano nga ba ang proseso ng pagtuturo sa informal na edukasyon? Ang mag-aaral ay nakikinig sa guro, gumagawa ng gawaing kaugnay sa asignaturang tinatalakay, at sumasailalim sa mga pagsusulit. Ang informal na edukasyon ay nangyayari sa simpleng interaksyon sa mga taong nakasasalamuha at sa pamamagitan ng karanasan. Dumako naman tayo sa formal na edukasyon. Ito ay ang pagkatuto patungkol sa mga kaalaman at kakayahan na maghahanda sa individual na maging produktibong miyembro ng lipunan. Ang edukasyon ay isang mahalagang sektor ng lipunan at ang pook kung saan ito nagaganap. Ang paaralan ay tinuturing na tagapaghatid ng positibong pagbabago sa komunidad. Sa tulong ng pag-aaral at maging pananaliksik sa mga paaralan, nakatutuklas ng mga bagong imbasyon, nakagagawa ng mga inobasyon at naisasaayos ang pamamahala sa pamayanan. Isang paniniwala sa kulturang Pilipino na ang pagkakaroon ng formal na edukasyon ang isa sa pinakamahalagang maipapamana ng mga magulang sa kanilang anak. Ito ay sa kadahilanang ang mga kaalaman at kakayahang nagmumula sa formal na edukasyon ang makapag-aahon sa individual mula sa kahirapan.
Ako naman si Irish Rain A. David at ang aking tatalakayin ay ang kurikulum ng K-12 bilang bagong sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng Enhanced Basic Education Act 2013 o mas kilala sa tawag na K-12 Act ay nireporma ng pamahalaan ang haba, nilalaman at layunin ng formal na edukasyon sa bansa. Narito ang ilang pagbabago sa sistema ng edukasyon sa bansa dulot ng K-12 Act.
Sa ilalim ng bagong sistemang pang-edukasyon, ang bawat mag-aaral sa Pilipinas ay dapat pumasok sa antas ng kindergarten kapag sila ay 5 taong gulang na. Pagkatapos ng kindergarten ay papasok ang mga mag-aaral ng 6 na taon sa primaryang edukasyon o ang tinatawag na elementarya. Sunod dito ang pangunahing pagbabago ng hatid ng sistemang K-12, ang pagkakaroon ng dalawang klase ng pansekundaryang edukasyon o high school. Ito ay ang junior high school at ang senior high school. Ngayong nadagdagan ng 2 taon ang sistema ng edukasyon sa bansa, ano nga ba ang nagbago sa nilalaman nito na naging dahilan kung bakit kailangan na mas mahabang panahon ang ilaan para dito? Dito na papasok ang pangalawa na tinatawag ng pagbabago sa nilalaman ng formal na edukasyon sa Pilipinas. Ang edukasyon na nararanasan ngayon bilang mag-aaral ng K-12 ay hindi lamang simpleng mahabang panahon. Mayroong mahalagang bagay na idinadagdag ang sistemang ito na itutulong upang maihanda ang mga mag-aaral sa buhay sa hinaharap. Bukod sa mga kasanayang paksa na kasama sa formal na edukasyon katulad ng agham at matematika, nakapaloob din sa K-12 ang pagbibigay kaalaman at kakayahan patungkol sa mga bagay na lubos na mahalaga sa pang-araw-araw na pamumuhay ng modernong Pilipino. Katulad ng Disaster Risk Reduction, DRR, Climate Change Adaptation, at Information and Communication Technology, ICT. Isa sa mahahalagang pagbabago na naidulot ng K-12 ay ang pagbibigay nito ng halaga sa Mother Tongue-Based Multilingual Education. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Kung ikaw ay pinanganak, lumaki at pinalaki ng mga taong naninirahan ng mahabang panahon sa Maynila o Karatig Bayan, posibleng napakadali na sa iyo ang magsalita ng wikang Tagalog na naging pundasyon ng malaking bahagi ng wikang Filipino. Ngunit iba ito sa mga karanasan ng mga kapwa nating Pilipino na naninirahan sa mga ibang bayan sa bansa na may sariling wika, katulad na lamang ng mga naninirahan sa Bicol, Cebu, Pampanga, Ilocos at Pangasinan. Nagiging mahirap para sa mga mag-aaral ang pagkatuto sapagkat Tagalog ang kanilang ginagamit na wikang panturo sa paaralan, samantalang hindi naman ito ang wikang ginagamit nila sa araw-araw. Kung kaya naman, mas minabuti ng batas na umpisahan ang pagtuturo sa mga mag-aaral sa unang baitang gamit ang kanilang sariling wika at unti-unti silang sanayin ng wikang Tagalog at Ingles pagdating sa ika-4 na baitang. At ayun lamang ang aking tatalakayin ngayong araw. Maraming salamat po.
Good afternoon, Miss Daisa. Ito ang aking report. Pagbabago sa layunin ng formal na edukasyon sa Pilipinas. Ang lahat ng pagbabagong ginawa sa ilalim ng K-12 Act ay layuning pataasin ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas at bigyan ng mas maraming pagkakataon ang mga nagtapos.
Halimbawa, ang kahalagahan ng kindergarten ay nakikita sa mas madaling pagsunod ng mga mag-aaral na dumaan dito. Ang layunin ng K-12 na sistema ay magbigay ng sapat na kaalaman at kasanayan sa mga mag-aaral para makahanap ng trabaho pagkatapos ng senior high school kahit na hindi sila pumasok sa kolehiyo. Yun lamang po ang aking report.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ako si Jafliyah Ayuson at ang tutukuyin ko po today is ang kolehiya at ang unibersidad. Ang kolehiya at ang unibersidad, dalawang institusyon ng mga matataas na edukasyon. Ayon sa pagkakaiba, ang kolehiya ay tumutukoy sa mga paaralang nag-aalok ng mga programang undergrad, habang ang unibersidad naman ay nag-aalok ng mga programang undergrad at graduate. At may mas malawak pa na saklaw ng mga kurso at pag-aaral.
May mga propesyon na nangangailangan ng lisensya maging legal na hanapbuhay, kabilang dito ang mga doktor, abogado, inhinyero, nurse, arkitekto, guro, accountant at pharmacy. Ang lisensya ay karaniwang ibinibigay pagkatapos ng pagsusulit na sinasagawa ng mga ahensya tulad ng Professional Regulation Commission (PRC) upang matiyak ang mga propesyon na nangangailangan ng lisensya ay may mga regulasyon at pamantayan at tinatakda ng mga ahensya at gobyerno tulad ng Professional Regulation Commission (PRC) upang matiyak ang mga taong nagpraktis sa mga larangang ito ay may sapat na kaalaman, kasanayan at kredibilidad. Ang mga proseso ng pagkakaroon ng lisensya ay kadalasang kinabibilangan ng isang pagsusulit at mga pamantayan nito, responsibilidad ng mga nagsasagawa ng kanilang trabaho ng ayon sa mga itinatakdang pamantayan. Halimbawa, ang mga doktor kailangan makapasa sa medical board exam at kumuha ng lisensya upang magbigay ng medical na serbisyo. Ganun din ang mga abogado, inhinyero at iba pang mga propesyon kung saan pagsusulit ay isang paraan ng pagsusuri sa kanilang mga kakayahan at pagiging handa sa kanilang larangan. Ang layunin ng lisensya ay upang protektahan ang publiko mula sa mga hindi kwalipikadong tao, maaaring magdulot ng panganib o hindi tamang serbisyo sa ganitong paraan ng pamanatili ng kalidad ng mga serbisyo nagbibigay sa lipunan.
Ang licensure exam ay isang pagsusulit na sinasagawa upang tiyakin ang kaalaman, kasanayan at kakayahan ng isang tao sa isang partikular na propesyon ng mga individual na nais mag-practice ng mga propesyon na nangangailangan ng lisensya, tulad ng doktor, abogado, inhinyero at guro, ay kinakailangan pumasa sa pagsusulit upang maging lehitimong propesyonal at magkaroon ng mga pahintulot mula sa gobyerno. Ang licensure exam ay isang mahalagang proseso na sinasagawa upang tiyakin ang isang tao ay may sapat na kaalaman at kasanayan upang magsagawa ng isang partikular na propesyon ng maayos at ayon sa mga pamantayan. Ang mga propesyonal tulad ng doktor, abogado, guro, inhinyero at iba pang ay nangangailangan ng lisensya upang matiyak ang mga taong sa mga larangan ito ay may mga tamang kasanayan at kwalipikasyon.
Ang pamahalaan at ang pagsusulong ng pagkapantay-pantay sa edukasyon. Ang pagkapasa ng K-12 Act ay isang bagay na hindi nagustuhan ng maraming sektor ng lipunang Pilipino. Isa sa pinakamabigat na rason ay ang kahirapan. Dahil sa kahirapan, maraming mag-aaral na hindi nakapagtapos at ang dagdag ng gastos dahil sa dagdag ng 2 taon ay mas lalong naging rason kung bakit ayaw nila ito. To solve this, gumawa ang pamahalaan ng paraan upang mabawasan ang balakid sa pag-aaral. Ayon sa Artikulo 14, Section 1 ng Saligang Batas, mayroong responsibilidad ang pamahalaan na bigyan ng magandang edukasyon ang lahat ng mamamayang Pilipino. Magkaroon man ng problema o issue, kailangan nilang gumawa ng pamaraan para matulungan ang mas mahirap para makapag-aral at makapagtapos sila. Dahil ang edukasyon ay ang susi sa maraming bagay katulad ng trabaho. Ito ay ang tulay ng mga mamamayan para makapagpataas ng antas ng pamumuhay at makapagpantay-pantay ang pagkabuhay nila. Maraming tungkulin ang kailangang gampanan ng Estado sa ngalan ng edukasyon batay sa Artikulo 14. May obligasyon ang pamahalaan na bigyan ang mamamayan ng Pilipinas ng sapat at kumpletong edukasyon. Itinatalaga ng batas na ang lahat ng mamamayang Pilipino ay dapat makapag-aral ng libre sa antas ng elementarya at high school at mabigyan sila ng functional at basic literacy.
Naisabatas noong 2017 ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Sa ilalim ng batas na ito, libre ang matrikula at tuition at iba pang edukasyong gastusin ng mga mag-aaral sa piling mga pampublikong kolehiyo at unibersidad sa Pilipinas. Hindi naging madali ang pagpapasa ng batas na ito dahil sa napakalaking gastusin upang pondohan ang pag-aaral ng napakaraming mag-aaral. Regardless, ipinatupad pa rin ang batas na ito dahil sa pangmatagalang benepisyo na makapagtapos sa kolehiyo. Hindi lahat ng mamamayan ay may kakayahan o pagkakataon na makapag-aral, dulot ng iba't ibang personal at panlipunang kadahilan tulad ng kawalan ng malapit na paaralan o kahirapan. Dahil dito, ginawa ang ALS or Alternative Learning System. Dito, binibigyan ng pag-asa ang mga mamamayan na hindi nakapagtapos o dati walang pagkakataon na mag-aral. Sa ALS, ang pag-aaral at pagturo ay hindi limitado sa paaralan, at ang bilis ng kanyang pagkatuto ay bahala na sa mag-aaral. Kinilala rin ng batas ang mga tao na may kapansanan. Bilang suporta sa kanila, ipinatupad ng pamahalaan ang iba't ibang batas para mabawasan ang balakid na ito. Ang Batas Republika bilang 10754, di ko alam kung paano sabihin, ay ang nagpalawak ng sakop ng batas patungkol sa mga taong may kapansanan. Dagdag dito ang Batas Republika 5250 upang bigyan daan ng pagsasanay ng mga guro sa special education. Ito ay para mabigyan ang mga tao na may special needs ng formal na edukasyon.